Itigil mo ang lahat ng ginagawa mo ngayon dahil ang mensaheng ito ang maaaring maging huling pagkakataon na maramdaman mong natatakot ka pa tungkol sa pera. Kung narinig mo ito ngayon, hindi ito aksidente. May banal na mensaheng dumating sa iyo, may pinto ng langit na bubukas sa mismong sandaling ito. Naramdaman mo na bang magising sa kalagitnaan ng gabi, pawis ang noo, kabado ang dibdib, at ang tanging iniisip mo ay kung paano mo mababayaran ang lahat ng utang mo? Yung pakiramdam na parang naiipit ang dibdib mo, na hindi mo masabi kahit kanino na ngumiti ka pero sa loob mo may kirot? Alam ko, nararamdaman ko, at higit sa lahat, nararamdaman ka rin ng langit. Hindi ka sira, hindi ka isinumpa, hindi ka isinantabi, at higit sa lahat, hindi ka isinilang para mabuhay sa kakapusan. Hindi ito ang plano ng Diyos para sa iyo. Ikaw ay isinilang para umunlad, para punuin, para sumagana, pero may bumabara, spiritual, emosyonal, pinansyal, at ang panalanging ito ang susi. Oo, ito ang panalanging nagpabago ng takbo ng buhay pinansyal ng napakaraming tao. Mga taong halos mawalan na ng pag-asa, at pagkatapos ng panalanging ito, nagsimula ang milagro, hindi dahil sa ganda ng pananalita, kundi dahil sa kapangyarihan ng pananampalatayang totoo. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng pinto na matagal nang sarado. At ngayong oras na ito, habang naririnig mo ito, ang pinto ng biyaya ay unti-unting bumubukas sa harapan mo. Kaya kung tumitibok ang puso mo ng mas mabilis ngayon, kung parang may dumadaloy na init sa katawan mo habang binabasa mo ito, alam mo na, ang panalanging ito ay para sa iyo. Baka walang nakakakita, pero alam kong umiiyak ka sa katahimikan. Sa dami ng responsibilidad, sa bigat ng mga bayarin, sa hirap ng pagtitiis at pagtatanong sa sarili kung hanggang kailan mo pa ito kakayanin. Ilang beses ka nang nagkunwaring ayos lang pero ang totoo, pagod ka na. Yung tipong naiiyak ka sa presensya ng Diyos kasi siya lang ang nakakaalam ng totoo mong pinagdaraanan. At kung ngayon ay may luha sa mata mo habang naririnig mo ito, gusto kong malaman mong hindi ka nag-iisa. Maraming katulad mo. Marami sa atin ang dumaan sa gabi ng kawalan, sa gabi ng gutom, sa gabi ng pangungulila sa isang sagot mula sa langit. Pero narito tayo ngayon, hindi dahil sa galing natin, kundi dahil may grasya pa ring dumarating kahit hindi natin alam kung paano. At sa mga sandaling tulad nito, sa gitna ng takot at pangamba, doon dumadaloy ang pinakamakapangyarihang milagro. Kasi totoo, kapag wala ka ng matakbuhan, saka dumarating ang Diyos sa paraang hindi mo inaasahan.
Minsan, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sakit mo. Hindi mo kailangang sabihin ang detalye ng mga utang mo. Ang kailangan mo lang ay isang panalangin na mula sa puso, isang panalangin hindi peke, hindi scripted, kundi totoo. At yan ang maririnig mo ngayon. Panalangin ng mga taong halos sumuko na pero pinili pa ring maniwala. Kasi alam natin na kahit anong hirap, may dulo ang lahat ng gabi. May liwanag sa likod ng ulap at may biyayang dumadaloy sa puso ng may pananampalataya. Kaya kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay tumatama sa kaluluwa mo, sabihin mo ngayon, "Amen." At habang sinasabi mo yan, isipin mo na ang lahat ng tanikala ng kahirapan ay unti-unting napuputol. Isipin mo na ang lahat ng pinto na matagal nang nakasara ay unti-unti nang bumubukas. Hindi aksidente ang bawat salita na naririnig mo ngayon. Ito ay personal, ito ay espiritual, at ito ay para sa iyo. Kung may kwento akong gusto mong marinig, ito ay ang tungkol sa isang nanay na halos mawalan na ng pag-asa. Araw-araw siyang umiiyak sa harap ng altar, hindi para sa sarili niya, kundi para sa mga anak niya. Sa sobrang hirap, naisipan niyang manalangin gamit ang parehong panalangin na maririnig mo ngayon. Sa loob ng 7 araw, may dumating na tawag, isang trabaho, isang biyaya, isang himalang hindi niya inaasahan. At mula noon, ang kwento niya ay naging kwento ng pagbangon. Kaya ngayon, ang tanong ay, anong kwento ang isusulat ng Diyos para sa iyo pagkatapos ng panalangin ito? Kasi kung naririnig mo ito ngayon, ito ang simula ng pagbabago mo. May isang bagay na hindi sinasabi sa atin araw-araw, isang sikreto, isang susi, isang banal na kodigo na may kapangyarihang baguhin ang takbo ng ating buhay pinansyal. Hindi ito itinuturo sa eskwela, hindi ito ibinubunyag sa mga seminar, pero sa mga sandaling tulad nito, sa katahimikan ng panalangin, unti-unti itong nahahayag. Alam mo ba na may panalangin na sa tuwing inuusal ng may pananampalataya, bumubukas ang pintuan ng kalangitan at dumadaloy ang kayamanan ayon sa pangangailangan ng kaluluwa? Hindi ito kwento lang. Ito ay katotohanang naranasan na ng maraming tao. May babaeng 39 na taong gulang na halos mawalan ng tahanan. Umiiyak siya gabi-gabi, hinahanap ang liwanag. Nang napakinggan niya ang panalangin ito, hindi niya alam kung ano ang mangyayari, pero sumunod siya.
Walang drama, walang eksena. Isang tahimik na pananalig, at sa loob lamang ng 3 araw, may dumating sa kanyang halaga na hindi niya inaasahan, eksaktong sapat para maisalba ang kanyang pamilya. Hindi sobra, hindi kulang, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ayon sa pangangailangan, hindi ayon sa takot. Ang panalangin ito ay hindi para sa mga nagdududa, ito ay para sa mga handa, para sa mga naniniwala na may mas malaki pa kaysa sa kakayahan ng tao. Ang mga salita na iyong maririnig ay hindi simpleng mga letra, ito ay mga binhi ng pagbabago. Kaya kapag sinabi mong handa na ako, ibig sabihin tinatanggap mo ang posibilidad na bukas, iba na ang laman ng bank account mo. Na sa susunod na linggo, hindi mo na iniisip kung paano babayaran ang kuryente o pagkain. Huwag mong isipin ang halaga, dahil ang halaga na darating ay ayon sa sukat ng pananampalataya mo. Hindi ito laging milyon, pero ito'y sapat, ito'y matuwid, ito'y himala. At sa panalanging ito, hindi pera ang una mong matatanggap, kundi kapayapaan. Ang uri ng kapayapaang hindi nabibili sa kahit anong halaga. Kapag naramdaman mo na ang kapayapaan na yan, alam mong may darating na. Ngayon, kung nararamdaman mo sa puso mong handa ka na, isulat mo ngayon, "Handa na ako." Dahil sa mismong pagtanggap mong handa ka na, sinasabi mong bukas ang puso mo sa bagong kabanata. Isang kabanata ng biyaya, isang kabanata ng pagpapala, isang kabanata ng panibagong simula. Hindi ito kwento ng kung sino lang. Ito ay kwento ng mga taong pinili ng Diyos para ipakita na kahit sa gitna ng kawalan, may kasaganaan. Sa sandaling ito, tumigil ang lahat, tahimik ang kaluluwa mo, at handa na ang langit na kumilos. Ama naming nasa langit, lumalapit kami sa iyo ngayon na may pusong pagod, may isipang lito, at may kaluluwang naghahangad ng kaginhawahan. Alam mo ang lahat ng pinagdaraanan namin. Alam mo ang laman ng bawat sulat ng pangungutang. Alam mo ang bigat ng bawat tanong na hindi namin masabi kahit sa pinakamalapit naming mahal sa buhay. At sa sandaling ito, Panginoon, ito na ang aming pagsusumamo. Pakinggan mo ang aming panalangin. Hindi namin dinadala ang mga salitang ito para magyabang, kundi para umiyak sa paanan mo. Wala na kaming ibang matatakbuhan kundi ikaw. Panginoon, nauubos na ang aming lakas. Paulit-ulit naming sinusubukan pero parang laging may hadlang. Gumigising kami araw-araw na may pag-asa pero natutulog na may takot. Napapagod na kaming magpanggap na kaya pa, samantalang sa loob-loob namin, gusto na naming sumuko. Hindi na namin alam kung paano pa babangon. Pero ngayon, sa mismong sandaling ito, Idinudulog namin sa iyo ang aming buong pagkatao. Kami po ay iyong anak, mga anak mong naliligaw, naghahanap, nagtatapat. Kami po ay humihiling ng isang bagay, isang pagkakataon, isang pinto, isang milagro. Itinuturing ng mundo na kahinaan ang umiyak, pero sa iyong presensya alam naming ang luha ay panalangin. Kaya kahit walang salita, kahit pabulong, kahit may luha, Panginoon, naririnig mo ang aming puso. At sa puso naming ito, may isang daing: Ama, tulungan mo kami. Kung may harang, alisin mo. Kung may sumpa, putulin mo. Kung may tanikala, palayain mo kami. Wala kaming ibang lakas kundi Ikaw. Ikaw ang aming tagapagligtas. Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang Diyos ng himala, at ngayon kami ay umaasa sa iyong kapangyarihan. Sa panahong ito ng matinding pangangailangan, kami po ay nananalangin ng biyaya. Hindi lang para sa amin, kundi para sa buong pamilya. Kami nananampalataya na Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya, na Ikaw ang Diyos na kahit sa gitna ng kawalan, kaya mong magbukas ng pintuan na walang sino man ang makapagsasara. Kaya mong magbigay ng pera sa account namin mula sa hindi inaasahang lugar. Kaya mong ipadala ang tamang tao, ang tamang trabaho, ang tamang pagkakataon, at kami ay naniniwala na ang lahat ng ito ay posible sa iyong pangalan. Ngayon, Panginoon, iniaabot namin sa iyo ang aming wallet, ang aming cellphone, ang aming bank account, ang aming pangarap. Ipinapasa namin sa iyo ang lahat ng kontrol. Pagod na po kaming kontrolin ang lahat. Pagod na kaming umasa sa sarili. Sa panalanging ito, sinasabi naming, Ikaw na, Panginoon. Ikaw na ang bahala. Ikaw na ang gumalaw. Ikaw na ang gumawa ng daan kahit walang daan. Dahil sa iyo, walang imposible. Ikaw ang Diyos ng langit at lupa, at sa sandaling ito, inuutos namin sa kalangitan, bumukas ka, dalhin mo ang biyayang nararapat sa amin. At habang sinasabi naming ito, nararamdaman naming may dumadaloy na kapayapaan. Hindi ito dahil sa siguradong may darating na pera, hindi. Ito ay dahil alam naming nakikinig ka at ang pakiramdam na naririnig kami ng Diyos, yan ang unang biyaya. Dahil kapag ang puso mo ay naramdaman mong pinakikinggan ng langit, kahit wala pang pisikal na pagbabago, alam mong may gumagalaw sa mundo ng espiritu. At sa panahong ito, sa gitna ng mga problema, pananalig ang pinanghahawakan namin. Panginoon, marami sa amin ang tinatago ang tunay na kalagayan. Sa labas, kami nakangiti, pero sa loob, puno ng pangamba. Sa puso, may takot. Sa isipan, may sigaw.
Kailan ba matatapos ang ganito? Paulit-ulit naming iniisip kung kami ba ay isinumpa, kung may kulang ba sa ginagawa namin, kung may pagkukulang kami sa iyo. Pero ngayon, sa panalanging ito, hinuhubad namin ang lahat ng pagkukunwari. Inaamin namin, kami ay wasak. Inaamin namin, kami ay nangangailangan. Inaamin namin, kami ay gutom sa direksyon, sa sagot, sa kalayaan. Kaya sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, hinihiling namin ang pagpapalaya mula sa lahat ng tanikala. Kung may espiritual na hadlang sa aming pananalapi, basagin mo. Kung may lahing sumpa, linisin mo. Kung may kasalanang hindi pa namin natutukoy, ilantad mo upang kami makapagsisi ng buo. Hindi kami narito upang humingi ng pera para lang sa luho. Humihiling kami dahil gusto naming mabuhay ng may dignidad. Gusto naming maibigay ang kailangan ng pamilya. Gusto naming matulog ng may kapayapaan. Gusto naming maging pagpapala rin sa iba. Kaya Ama, kung ang kayamanang ito ay bahagi ng iyong plano, buksan mo ang langit ngayon at ibuhos mo. Hindi namin hinihingi ang sobra, hindi namin hinihingi ang hindi para sa amin. Ang hinihingi namin ay ang tamang halaga sa tamang panahon ayon sa iyong kalooban. At kung ang panahon na iyon ay ngayon, Panginoon, kami handa, handa kaming tanggapin, handa kaming alagaan, handa kaming gamitin ito hindi para ipagmayabang, kundi para itaguyod ang kabutihan. Kung kailangan naming baguhin ang aming kaisipan tungkol sa pera, gawin mo. Kung kailangan naming itama ang aming puso, itama mo. Basta't huwag mong hayaan na manatili kaming nakatali sa kahirapan, sa takot, sa pagkakasala. Panginoon, sa bawat salitang binibigkas ko ngayon, isinusulat mo na ang bagong kabanata sa buhay ng taong nananalangin. Nararamdaman nila na may dumarating na bago, may kaluwagang pinansyal, may pag-asa, may pabor, at kahit hindi pa nila ito hawak sa kamay, damang-dama na nila ito sa kaluluwa. Sapagkat ang tunay na pananalig ay hindi naghihintay muna ng ebidensya. Ang tunay na pananalig ay naniniwala kahit madilim, kahit walang katiyakan. At yan ang pananalig na inilalagay namin sa iyong harapan ngayon. Pananalig na kahit paulit-ulit kaming nabigo, muli kaming tumatayo. Pananalig na kahit hindi namin alam ang eksaktong sagot, naniniwala kaming may himalang paparating.
Ama, ngayon, habang nananalangin kaming sama-sama, hinihiling naming ang bawat pamilya na nanonood nito ay mapuno ng liwanag. Hinihiling naming ang bawat ina na umiiyak sa bayarin, ang bawat ama na hindi makatingin sa anak dahil walang maibigay, ang bawat kabataang pinipilit bumangon. Panginoon, bisitahin mo sila ngayon. Isang kilos mo lang, isang haplos, isang utos, at maaaring magbago ang lahat. Kaya hinihiling naming sa iyong walang hanggang kapangyarihan, gawin mo ito. Ngayon na, hindi bukas. Hindi sa susunod na taon, kundi sa mismong oras na ito. Sa pangalan ni Jesus, winawasak namin ang espiritu ng kakulangan. Pinapalayas namin ang bawat espiritu ng takot, pagkakabaon sa utang at limitasyon. Pinalalakas namin ang pananalig ng bawat nananalangin ngayon. At sama-sama naming sinasabi, hindi na kami alipin ng kahirapan. Kami ay anak ng Diyos. Kami ay tagapagmana ng langit at may kayamanang itinakda para sa amin. Wala nang atrasan, wala nang pag-aalinlangan. Ito na ang simula ng bagong kabanata. Panginoon, sa oras na ito, iniaalay namin ang bawat utang, bawat overdue notice, bawat abiso mula sa bangko, bawat tumatawag na naniningil, lahat ng ito inilalapag namin sa paanan mo. Hindi namin ito kayang bayaran sa aming lakas lamang, pero naniniwala kaming sa iyong biyaya, isang utos mo lang, lahat ay kayang baliktarin, kayang bayaran, kayang burahin, kayang ayusin, kayang palitan ng himala. Kaya sa panalanging ito sinasabi naming, Panginoon, buwagin mo ang pader na naghihiwalay sa amin sa kasaganaan. Puksain mo ang mga ugat ng kahirapan sa angkan namin. Putulin mo ang lahat ng salinlahi ng kakulangan at itanim mo ang binhi ng kasaganaan mula ngayon at magpakailanman. Ama, kung may dapat kaming itama, ang aming isip, ang aming puso, ang aming intensyon, gawin mo ngayon. Ayaw naming kayamanang hindi galing sa iyo. Ayaw naming perang nagmumula sa kasinungalingan. Ayaw naming tagumpay na walang kapayapaan. Ang gusto namin ay ang iyong presensya sa bawat biyayang darating. Gusto namin ang bawat piso na pumasok sa account namin ay may kasamang kapayapaan, katuwiran at direksyon. Kaya Panginoon, kung may dapat linisin sa amin, linisin mo. Kung may dapat putulin sa aming pamumuhay, putulin mo. Gawin mo kaming mabuting katiwala ng kayamanang ipagkakaloob mo. At ngayon, sinasabi namin mula sa kaibuturan ng aming puso, Panginoon, kami handa na. Handa na kaming tanggapin ang hindi inaasahang promosyon. Handa na kaming tanggapin ang tawag na magbabago ng lahat.
Handa na kaming buksan ang aming email at makita ang sagot sa matagal na naming dasal. Handa na kaming makita ang halaga sa aming account na magpapagaan sa aming hininga. Handa na kaming maramdaman na sa wakas, pagkatapos ng lahat ng luha, narito na ang sagot. Hindi ito ilusyon. Ito ay pananampalataya. At sa pananampalatayang ito, Panginoon, kumikilos ka. Panginoon, alam naming may mga taong nanonood o nakikinig ngayon na halos mawalan na ng pag-asa. Bigyan mo sila ng palatandaan. Sa araw na ito, huwag mo silang hayaang matulog na walang liwanag. Padalhan mo sila ng mensaheng malinaw na hindi sila nakalimutan, na hindi pa tapos ang laban, na ikaw ay Diyos pa rin ng mga himala, na kahit tila imposibleng makabayad ng utang, makaluwag sa buhay o makahanap ng trabaho, may plano ka pa rin at ang planong yon ay mas mataas sa iniisip nila. Ama, hinihiling namin sa oras na ito, habang sinasambit ang panalanging ito, magpadala ka ng mga tao, koneksyon, oportunidad at bukas na pinto. Ipadala mo ang mga tamang kamay na tutulungan sila, hindi upang kontrolin, kundi upang itaguyod. Ipadala mo ang mga taga-suporta na may malasakit, ang mga tagapagpayo na may karunungan, ang mga koneksyon na magdadala ng bagong kita, bagong ideya, bagong pag-asa. At habang dumarating ang lahat ng ito, bigyan mo rin kami ng puso na marunong kumilala sa iyo sa bawat tagumpay, sapagkat wala kaming makakamit na totoo kung wala ka. Ngayon, Panginoon, ipinapahayag naming lahat, ang aming biyaya ay dumarating. Hindi ito haka-haka, ito ay deklarasyon. Ang aming panahon ng himala ay dumating. Ang pera na kailangan namin ay papalapit na. Ang trabaho na para sa amin ay handa na. Ang sagot sa panalangin naming matagal nang isinisigaw sa gabi, narito na. At sa deklarasyong ito, sinasabi naming muli, kami ay handa na. Hindi kami magdududa, hindi kami tatalikod, hindi kami titigil sa paniniwala, dahil ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay buhay, tapat, makapangyarihan at kailanman ay hindi nabigo. Ito na ang sandaling matagal mong hinihintay. Ito na ang bahagi kung saan sinasabi ng langit, "Anak, ngayon ang panahon mo." Ang bawat salitang bibigkasin mo mula ngayon ay hindi basta panalangin. Ito ay deklarasyong may kapangyarihang espiritual.
At kung handa ka na, kung ramdam mo na sa kaluluwa mong ito ang sagot sa lahat ng iyong daing, sumambit ka ng buong puso, "Ang aking biyaya ay dumarating na ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na buwan, kundi ngayon." Habang sinasabi mo ito, isiping may pintuang bumubukas, may padalang dumarating, may mensahe mula sa bangko, may abiso mula sa trabaho, may tao sa paligid mong inutusan ng Diyos para tulungan ka, may himalang gumagalaw sa kalangitan, sa paligid mo, at sa kaluluwa mo mismo. Sapagkat ito ang uri ng panalangin na hindi basta bumabagsak sa hangin. Ito ang panalanging umuukit sa palad ng Diyos. Ngayon, sa mismong oras na ito, sinasabi namin sa bawat espiritung hadlang, umalis ka. Sa bawat tanikala ng utang, sinasabi namin, mapuputol ka. Sa bawat ugat ng kahirapan, inuutusan ka namin, matuyot ka sa pangalan ni Jesus. Sa bawat pader ng kakulangan, sinisigaw namin, mabuwag ka ngayon. Ito na ang oras ng pagtatagumpay. Ito na ang yugto ng pagpapala. Ito na ang panahong hindi na kami babalik sa dating buhay na puno ng takot, ng pag-aalala, ng paghihigpit sa sarili. Pakinggan mo ang sarili mong puso ngayon. Ramdam mo ba ang init, ang kapayapaan, ang katiyakang hindi mo maipaliwanag? Yan ang presensya ng Diyos na bumabalot sa iyo. Yan ang sagot. Yan ang paunang patunay na gumagalaw na siya. Kaya ngayon, hindi ka na magdududa. Hindi ka na magtatanong ng kailan dahil ngayon pa lang narito na. Ang kapayapaan ay nasa iyo na. At kung ang puso mo ay sumasang-ayon, isulat mo ngayon mismo, "Dumating na ang aking biyaya. Walang makapipigil sa taong pinili ng Diyos." At ikaw, oo, ikaw mismo na nakikinig nito ay hindi lang basta nakarinig ng panalangin. Ikaw ay pinili. Pinili upang maranasan ang kabutihang hindi kayang pigilan ng mundo. Pinili upang itaas, pagpalain, at ipakita sa iba na ang Diyos ay gumagawa pa rin ng milagro. Kaya ngayon, sa huling bahagi ng panalanging ito, itaas mo ang iyong kamay at sabihin ng may lakas, may pananalig, may kabuuang tiwala, "Ang aking tagumpay ay dito na. Ang aking buhay ay hindi na katulad ng dati. Salamat, Panginoon." Hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Sa katunayan, dito pa lang nagsisimula ang bagong kabanata ng iyong buhay, isang kabanata ng kaginhawaan, ng sagot sa panalangin, ng kapayapaang hindi mo pa kailanman naranasan. At habang humihina na ang tunog sa paligid, habang humuhupa ang emosyon, tandaan mo ito, hindi humihina ang kilos ng Diyos sa likod ng eksena. Patuloy siyang kumikilos, patuloy siyang naglalapat ng biyaya sa bawat sulok ng iyong buhay.
Kaya ngayon, sa katahimikan ng puso mo, yakapin mo ang kapayapaan. Huminga ka ng malalim, ipagdiwang mo sa isip at damdamin ang simula ng isang panibagong yugto. Kung naramdaman mong ang panalanging ito ay para sa iyo, isulat mo ngayon sa komento, "Dumating na ang aking tagumpay." Sa simpleng salitang iyan, ipinahahayag mo sa langit na naniniwala ka, na tinatanggap mo, na ikaw ay handang mamuhay sa biyaya, na hindi mo hahayaang manakaw muli ang iyong pananalig. Sapagkat ang pananalig na ito, ang pananampalatayang itinanim mo ngayon, ay ang mismong binhi na magpapabunga ng kasaganaan sa mga darating na araw. At kung gusto mong ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, kung nais mong manatili sa presensya ng mga panalanging bumubuhay sa iyong loob, mag-subscribe ka ngayon. Hindi dahil kailangan, kundi dahil may susunod pang pinto na bubuksan. Oo, may susunod pa, at ayaw mong mapalampas ito. Sapagkat ang panalangin bukas ay mas malalim, mas personal, mas makapangyarihan. Kaya ngayon pa lang, ihanda mo ang puso mo, ihanda mo ang buhay mo. Ang susunod mong pakikinig ay maaaring maging tuluyang sagot sa lahat ng panalangin mong pinakaiingatan. Ngayon, kung hindi mo pa ito nagagawa, panoorin mo ang panalangin natin kahapon, sapagkat iyon ang simula ng biyayang naramdaman mo ngayon. Lahat ng panalangin ay konektado. Lahat ay may layunin. At kung ipinagpatuloy mong pakinggan ang bawat isa, mas lalo mong mauunawaan na hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Sa pagtatapos ng panalanging ito, gusto ko lang sabihin sa iyo mula sa puso, pinili ka ng Diyos. Oo, ikaw. Sa dami ng taong maaaring makarinig nito, ikaw ang piniling makarating hanggang sa huling salita. Kaya alam mong ito ay para sa iyo. At dahil narito ka pa rin, gusto kong banggitin ng buong pananampalataya, ang buhay mo ay magbabago. Mula ngayon, hindi na ito katulad ng dati. Ang kayamanan ng langit ay nakalaan na para sa iyo. Kaya isara mo ang iyong mga mata, ngumiti ka ng tahimik at sabihin sa sarili mo, "Ito na, ako ay nilikha upang umunlad. Hindi na ako babalik sa dating ako. Ako ay anak ng Diyos at ito ang simula ng aking kasaganaan." Pagpalain ka ng Diyos at magkita tayo bukas na may mas malalim na pananampalataya, mas malakas na loob at pusong puno ng pasasalamat. Hanggang sa susunod na panalangin.